Magandang umaga po mga kalaki. Good morning. Ngayon po ay September 21. Hello, hello, hello sa inyo dyan. Ayan po mga kalaki. Gising-gising na po dahil ako po ay gising na at medyo umaambon-ambon ng konti. Ayan po, madilim pa sa labas. Kung ako sa iyo mga kalaki, gumising ka na kasi ang gaganda po ng mga lucky numbers ngayon na sinumada ko po mga kalaki para po sa inyo. Nako po. Kung ako sa'yo, mauna ka nang kumuha ng lucky numbers na ibibigay ko ngayon dahil mga kalaki, alam ko po ngayong araw na to marami pong mananalo. At gusto ko po, isa ka sa makaranas na manalo po dito po sa lucky numbers natin. Okay? Gising ka na ba mga kalaki? Kung gising ka na, ibibigay ko na po ang mga lucky numbers ng 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Kaya ngayon po yung mga nag-aalmusal dyan, yung mga nagtatrabaho na dyan, yung mga nagluluto na dyan, yung mga naliligo na dyan, buksan nyo na po mga cellphone nyo at ibibigay ko na po ang mga lucky numbers. Panoorin nyo po. Kunin nyo na po ang mga listahan nyo para po makuha nyo mga lucky numbers. Tayaan nyo po sa loob ng 3 araw bago po natin palitan. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre may buena mano na tayo. Ano yun, ata?
Manok.
Ay, ilan? 1/4.
Yung sa thigh part. Sa leg.
Leg part.
Magkano na yan? Ba't ba manok sinabi ko? Ay. Magkano? 60?
65.
Ay, 65. Kulang ako, girl. Ng 5. Alam mo, bibilhin ko sana hotdog na sana ulam ko. Ba't mo manok kasi sinabi ko? Ano to? 20, 30, 40. Kulang ako ng 5, ha?
Sige.
Wala naman ako utang eh.
Okay. Ayan, at handa ka na bang maging milyonaryo? Gising na mga kalaki. Ito na po. Bago ko ibigay, inom lang akong tubig. May buena mano tayo. Hotdog daw sana bibili niya, agahan nila, pero manok na daw. Hindi, bahala siya, di ba? Ito na po mga kalaki, ang 2-digit lucky numbers. Umpisan po natin sa Iloilo, 12-15. Leyte, 3-5. Samar, 18-10. Quezon City, 24-29. Pampanga, 11-12. Pangasinan, 13-23. La Union, 4-16. Nueva Ecija, 5-10. Nueva Vizcaya, 11-4.
Ilocos Sur, 20-21. Ilocos Norte, 3-18. Masbate, 1-17. Isabela, 2-5. Tuguegarao, 12-6. Roxas, 10-18. Capiz, 9-30. Bohol, 19-21. Bulacan, 18-14. Baguio, 1-10. Bicol, 14-27. Batangas, 23-15. Bataan, 9-2. Butuan, 28-11. Benguet, 13-21. Cebu, 4-23. Aklan, 5-31. Aurora, 16-12. Laguna, 18-20. Quezon, 10-30. Olongapo, 14-17. Parañaque, 1-23. Manila, 2-5. Pasig, 17-15. San Juan, 8-14. Marikina, 15-25. Tabuk, 17-23. Romblon, 25-19. Angono Rizal, 12-28. Montalban, 13-4. Antipolo, 5-20. Taytay, 2-21. Cainta, 14-30. San Mateo, 28-32. Davao, 5-1. Marinduque, 28-12. Caloocan, 11-5. Muntinlupa, 13-20. Palawan, 7-18. Zambales, 11-19. Apayao, 23-28. Cotabato, 1-33. Binangonan, 2-6. Morong, 3-5. Ayan mga kalaki, paputulin muna natin dyan ha, para sa masugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi dyan para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Nako, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Nako, napakadami po niyan mga kalaki. Kinukuha yung picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan mga kalaki ha. Baka mali po kayo ng mga nafa-follow, hindi po kami yan. Mga fake account po yan. Hindi po kami nagpapautang. Nako po. Ingat-ingat po kayo. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan. Hanapin niyo po ako sa kanila. Pakiusap nga po kay Sir Red. Sabihin niyo hindi po kayo sasagutin kasi nga po mga fake account po sila mga kalaki. Okay? I-block niyo po agad. Ito po ang legit na account natin na malaki na tayo para magpaloko sa mga yan. Nako po ha. Sumisingit yan sa mga nagme-message sa mga videos. Nako po, hindi po tayo yan mga kalaki. Okay?
Ang followers po ang titignan nyo, meron po tayong 440,000 plus followers. Ayan, legit na account natin yan, Sir Red. At meron po tayong main account na Red Parunquin din na merong 780,000 followers. Pero ang ginagamit natin ito po na may 440,000 plus followers at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin na merong 17,500 followers at syempre po TikTok na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers sa dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka manalo, dito ka palarin mga kalaki. Subukan mo ng private consultation. Araw-araw po may mga nananalo sa atin. Okay? At bibigyan ko po kayo ng discount para member ka sa akin ng 3 months ng September, October at November. Oh, message na po kayo sa messenger ko sa mga sasali po sa mga interesado ha. Wala po itong pilitan. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay, eto na po, ituloy na natin ang mga 2-digit lucky numbers po. Tarlac, 15-18, Quirino, 9-23, Bacolod, 5-31, Cavite, 16-29, Taguig, 3-18 at Mindoro, 25 Gs. Ayan po mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Gising na po mga kalaki. Make sure po na pwede nyo i-rumble ang mga lucky numbers natin. Okay? Ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya. Okay, pamilya Tabakero po. Ayan po ang aking nasakyan kanina na driver, nagchat-chat, nag-promise siya. Ayan po sa pamilya Tabakero po dyan sa San Jose City. Hello, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po siya ng 2-digit lucky numbers, bibigyan natin siya. At syempre po sa mga fruit vendor naman po, diyan po kanina, nabasa ko rin kanina nag-comment, diyan po sa may San Ildefonso, Bulacan. Shout out po sa ating mga fruit vendor po dyan, sa lahat po ng vendors dyan. Saludo ko sa inyo. Maraming salamat. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at 6:45 po kila Mang Nicanor at Aling Celia. Shout out po sa inyo, ma'am, sa inyong pamilya. Salamat po sa walang sawang panonood. Okay? Mananalo tayo. Claim it mga kalaki. Gising na. Good luck!